Good morning mga kayubab. Mga kayubab, yan po yung inahin natin. Ang lakas na po niya. First day pa lang po yan after po niya manganak. Mamaya po magbibigay po tayo ng vitamins. Papakita ko po sa inyo kung ilang ml po ang ibibigay natin. At papakainin na rin po natin siya. Ang ibibigay po natin is 1/4 sa umaga, 1/4 sa hapon. Dalawang beses lang po tayo magpakain kasi tatatlo lang po naman yung anak niya. Bukas po magdadagdag tayo, 1/2 sa umaga, 1/2 po sa hapon. The next day naman po, 1 kilo sa umaga, 1 kilo sa hapon. Hanggang 2 kilo lang po ipapakain natin kay Mama Pig kasi tatatlo lang po yung anak niya. Naglalagay din po tayo ng dextrose powder sa inuman ni Mami Pig. Para po kahit konti lang po yung pinapakain natin, malakas pa rin po si Mami Pig. Sinasama na po natin yan sa pagkain ni Mami Pig. Nag-spray din po tayo ng quick kill sa ari po ni Mami Pig para po hindi po siya langawin. Baka po pangitlogan po ng langaw yan, ma-infection pa si Mami Pig. Kaya dapat po lagi po tayo nag-spray. At ito na rin po yung ating mga biik, 2 days old. Ang bilis po nilang lumaki. Wala po kasi silang kaagaw sa dede. Lagi po silang busog at lagi rin po silang tulog. At ngayong araw din po magbibigay po tayo ng vitamin B complex sa ating Mama Pig. 5 ml po ang ibibigay po natin para manumbalik po yung lakas niya sa pagkain. At para po mas lalong lumakas po ang ating Mama Pig. Kahapon po nagbigay po tayo ng antibiotic. Ngayong araw naman po magbibigay po tayo ng vitamins. Mga kayobab, pag nag-inject po tayo, huwag po tayo mag-i-inject sa isang site lamang. Kailangan po alternate po para hindi po kawawa si Mami Pig. Mga kayobab, hindi po tayo eksperto. Nasa inyo po kung gusto nyong gayahin o hindi ang aking ginagawa sa aking munting babuyan.